Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga listahan sa Python. Maaari kang matuto ng iba't ibang mga operasyon sa mga listahan at list comprehensions gamit ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa Python, ang istruktura ng datos na karaniwang tinutukoy bilang isang array ay karaniwang ipinatutupad bilang isang listahan. Ang mga listahan sa Python ay napaka-flexible at pinapayagan ang mga sumusunod na operasyon. Maaaring gumawa ng mga listahan sa mga sumusunod na paraan. Maaari kang gumawa ng listahan na walang laman o may mga paunang elemento. Ang pag-access at pagbabago ng mga elemento sa listahan ay maaaring gawin sa mga sumusunod na paraan. Maaaring ma-access o mabago ang mga elemento ng listahan sa pamamagitan ng pagsasaad ng kanilang index. Maaari mong kunin ang haba ng isang listahan sa mga sumusunod na paraan. Sa paggamit ng len na function, maaari mong makukuha ang bilang ng mga elemento. Maaari kang magdagdag at magsingit ng mga elemento sa isang listahan sa mga sumusunod na paraan. Sa paggamit ng append na paraan, maaari kang magdagdag ng elemento sa dulo ng isang listahan. Sa paggamit ng insert na paraan, maaari kang magsingit ng elemento sa anumang posisyon. Maaari kang mag-alis ng mga elemento mula sa isang listahan sa mga sumusunod na paraan. Sa paggamit ng del na pahayag o ng pop na paraan, maaari kang mag-alis ng elemento sa tinukoy na posisyon. Ang pop na paraan ay nagbabalik ng inalis na elemento.
Sa paggamit ng remove na paraan, maaari mong tanggalin ang unang paglabas ng tinukoy na halaga. Maaaring gawin ang pag-slice ng listahan sa mga sumusunod na paraan. Ang slicing na syntax, start, end, ay kumukuha ng mga elemento mula start hanggang end minus 1. Maaari mo ring tanggalin ang alinman sa start o end. Maaaring ayusin ang mga listahan sa mga sumusunod na paraan. Ang sort na paraan ay maaaring mag-ayos ng listahan ng pataas o pababa. Ang sorted na function ay nagbibigay daan na gumawa ng bagong inayos na listahan nang hindi binabago ang orihinal na listahan. Maaaring gumawa ng baligtad na listahan sa mga sumusunod na paraan. Ang reverse na paraan ay maaaring baligtarin ang ayos ng mga elemento sa isang listahan. Sa Python, maaari mong gamitin ang makapangyarihang list comprehension na syntax para maikling makagawa ng mga listahan. Ang list comprehensions ay nagbibigay daan sa iyo na isulat sa isang linya ang proseso ng paggawa ng bagong mga listahan gamit ang for loops. Maaari ka ring gumamit ng mga kondisyon upang kunin lamang ang mga tiyak na elemento. Gamit ang list comprehensions, maaari kang maikling lumikha ng mga bagong listahan gamit ang mga loop at kondisyon. Sa paggamit ng if at if-else, maaari kang gumawa ng list comprehensions na kumukuha ng mga elemento o gumagawa ng iba't ibang halaga batay sa mga kondisyon. Maaaring pagsamahin ang mga listahan sa mga sumusunod na paraan.
Sa Python, maaaring pagsamahin ang mga listahan gamit ang operator na plus, ang metodong extend, o ang unpacking syntax, asterisk. Karaniwang ginagamit ang plus o asterisk kapag gumagawa ng bagong listahan, at ang extend kapag ina-update ang kasalukuyang listahan. Ang mga listahan ay isang pangunahing istruktura ng data sa Python at ginagamit sa maraming sitwasyon. Maraming flexible at kapaki-pakinabang na mga tampok, at ang pagmaster nito ay nagpapahusay ng pagiging episyente sa programming. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.